Good day sa inyo. Ang topic natin, paglalagay ng hikaw o ear piercing. Ah, madali na ang paglalagay ngayon ng hikaw kasi meron ng mga ganitong ginagamit. Inilalagay lang ito ng doktor sa inyong tenga. Una, ilalagay itong ganitong mga stainless steel na hikaw, hypoallergenic to. Ibabala niya dito. Ibabala. Tapos, itatapat dito sa tenga. Yan, inilalagay lang ho yan do sa tenga. Ganyan. Tapos, wala tong kasakit-sakit kasi ganon. At matatanggal na. Ganyan kadali ang maglagay ngayon ng hikaw. Kailan ang best lagyan ng hikaw? Ah, habang baby pa, para hindi niya magalaw-galaw yung kanyang tenga. O kaya naman, kapag adult na siya or teenager na siya, para pwede na niyang alagaan yung naging sugat. Kasi ang nagiging problema, ah, pag bata lang yung nilagyan mo, laging hinahawakan, nagkaka-impeksyon, tatanggalin yung hikaw, nagsasara lang ulit. So, hintay na natin na maging teenager or adult ang lalagyan natin ng hikaw. Ano yung mga pwedeng panglinis dun sa binutas na tenga? Pwede ang alcohol, antibiotic ointment, o kaya huhugasan mo ng saline solution. Ang saline solution, tubig lang yon na nilagyan ng one-fourth kutsaritang asin. At yan yung ipanglilinis mo two times a day. Itong nilagay mo na hikaw, kailangan nandyan siya sa tenga mo minimum three months hanggang six months bago nyo palitan para siguradong natuyo at gumaling na yung sugat. Pagkatapos nun, pwede na kayong gumamit ng mga fourteen karat gold o yung stainless steel. Hindi ito nakaka-allergy. Pero yung nickel at yung copper, yan ang malakas magka-, magpa-allergy. Kaya mapapansin nyo na mamaga. Anong mga dapat bantayan? Dapat walang lalabas na nana, walang sakit at hindi namumula ang inyong tenga. Pag nangyari yon, punta na tayo sa doktor. Salamat po.